Pagpalakpak, maraming benepisyo sa ating kalusugan ayon sa pag-aaral. Karaniwan na sa atin ang pumalakpak sa tuwing tayo ay nagbibigay papuri o kung tayo ay masaya. Ngunit sa simpleng kilos pala na ito, marami ng benepisyo ang maaaring makuha ng ating katawan mula sa simpleng pagpalakpak. Ayon kay Dr. Sukanya Biswas, isang leading clinical psychologist, ang katawan ng tao ay kumpol ng mga ugat na siyang nagiging daluyan ng dugo papunta sa iba't ibang parte ng ating katawan. Dahil konektado ang ating mga organs, maaaring makaapekto ang isang organ sa lahat kung sakaling manganib ito. Dagdag pa, ang katawan daw ng tao ay mayroong higit sa 340 na acupressure points o nerve and blood pressure endings at 30 plus dito ay matatagpuan sa ating mga kamay. Sa tuwing tayo ay pumapalakpak, na-activate nito ang acupressure points sa ating mga palad na nakatutulong na mapaganda ang kondisyon ng ating organs tulad ng kidney, lungs, lower back, digestive tracts at iba pa. Nakatutulong rin ang pagpalakpak na maiwasan natin ng iba't ibang sakit sa puso at pag-maintain ng ating blood pressure. Para naman sa mga bata o estudyante, nakatutulong daw ang pagpalakpak para mas makapag-focus ang ating utak sa pag-iisip at makapagpatalas ng memorya. May benepisyo rin ito sa pagpaparami ng ating white blood cells na responsable sa paglaban ng iba't ibang virus upang mapalakas ang ating resistensya. Alam niyo bang isa ring maituturing na therapy ang pagpalakpak bilang parte ng ehersisyo dahil nakatutulong din daw ito sa ating mental health na maibsan ang ating anxiety at depression. Kaya naman sa simpleng pagpalakpak na kung minsan ay atin pang kinatatamaran, tandaan na marami pala itong benepisyo sa ating katawan o maging sa ating kalusugan.